Wala ba rin ba? Ano naman kasama namin, pinapanood na kami kanina. Ayun o. Isikat ka na. Pinapanood ka sa Beta Spanish video, miss. Ha?
Sige na, miss.
Ha? Pareho na kami, miss. Ayan na, miss. Ayan na yung video. Naka-video. Sisikat ka sa school nyo, miss.
Sa Pinoy Fear Factor.
Dito lang, miss. Dito.
Ah, pinagtritripan lang kami kayo.
Hindi, ayaw mo yung makikita ka sa Pinoy. Sisikat ka dun sa akin.
Ang ganyan dyan, oh. Magpa-picture nga doon na
School ninyo to. Hindi, sa inyo.
Nandito po tayo sa Baguio para tunghayan ang pinaka-famous na Burnham Park ng Baguio City, ang pinakasikat. Ano ako niya?
Ako po yung judge dito.
Yan po, tawagin nilang Burnham Lake. Okay, mais ka.
Yan po yung nabubuka na takitol.
Dahil tatyag palpalama dito eh. Pasensya na sa mga nakakasira ng view. <laughs> Pupunta na po tayo sa mga estudyante doon.
Ginagawan pa niya ng assignment. Wala yan eh.
Hello.
Wala yan eh. <laughs>
Anong school po kayo?
Magnex.
Taga St. Louis po ako.
St. Louis kayo po. Pines po kayo, di ba? From Bonex.
Magnex.
Di ba foundation day nyo ngayon?
Sila lang po. Sila lang.
Huwag niyo sira. Di ba foundation day nyo ngayon?
Opo.
Sila lang.
So, kumusta naman foundation day natin? Mga taga-Pines.
Boring, boring, boring.
Boring.
Hindi.
Sabi ko, huwag niyo sirain.